Naririto na naman po tayo sa isa na namang kwento mula sa Sementadong Kalsada. Kung magugustuhan nyo ang ating kwento ngayon, huwag kalimutan ang mag-subscribe, like, and share at mag-notify para sa mga bagong kwento. Atin na pong simulan. Sa isang maliit na baryo sa probinsya, namumuhay ng simpleng buhay ang isang binata na nagngangalang Diego. Sa kabila ng kanyang masayang pamumuhay doon, puno siya ng pangarap na makamit ang tagumpay sa lungsod. Isang araw, nagsimula siyang maglakbay patungo sa lungsod upang hanapin ang pagkakataon na matagal na niyang minimithi. Pagdating sa barangay Sementadong Kalsada, agad naman siyang nagtanong-tanong sa mga tao sa paligid kung may trabaho silang maibibigay sa kanya. Ngunit sa kabila ng kanyang pagtatanong, wala siyang natagpuang ni isang oportunidad. Ipinagpatuloy naman ni Juan ang kanyang paghahanap sa iba't ibang barangay sa loob ng ilang linggo. Ngunit patuloy pa rin siyang walang makuhang trabaho. Sa wakas, naubos na nga ang kanyang pera. Bagamat wala na siyang natitira, hindi pa rin nawala ng pag-asa si Diego. Nagpasya siyang maglibot sa mga kalapit na baryo at magtanong sa mga maliliit na negosyo tulad ng laundromat, sari-sari store, tindahan at pati na rin bilang isang janitor sa mas malalaking negosyo. Ngunit sa tuwing nag-aalok siya ng kanyang serbisyo, lagi siyang tinatanggihan dahil sa kawalan ng kwalipikasyon o dahil sa wala silang bakanting posisyon. At nang mawala ang kanyang huling sentimo, napilitan na nga si Diego na matulog sa kalye at humingi ng kaunting barya sa mga taong dumaraan doon. Sa huli, napagtanto ni Diego na mas mabuti pa pala na sana nananatili na lang siya sa kanilang probinsya. Bagaman simple lamang ang buhay doon, mayroon siyang bubong na masisilungan at pagkain na maaaring itanim o hingin sa kanyang mga mabubuting kapitbahay. At dito na po natatapos ang ating kwento ngayon. Huwag pong kalimutan mag-subscribe para po sa panibagong mga kwento mula sa Sementadong Kalsada.